At so yun mga boss, so for this episode naman natin mga master boss, so bali mag-share naman ako sa inyo kung paano kinokontrata naman yung ating mga ceiling works from plain ceiling hanggang dito sa ating mga kisame na maraming design. So wag na natin patagalin to mga boss, so tara na, umpisahan na natin to. Mga bossing, dahil maraming nagko-comment sa akin, maraming nagme-message, maraming nagtatanong kung paano daw kinokontrata or pinapakyaw yung mga ceiling works natin gamit yung ating metal framing, yung ating metal paring, gamit yung ating hardiflex board, gypsum board, at any board, okay? And then isama na rin natin yung ating PVC ceiling at yung ating mga spandrel. So para total, naggumawa na lang din naman tayo ng ganitong content, lahatin na natin. So umpisahan natin ngayon sa mga plain ceiling. Ayan. So ano ba yung mga plain ceiling? Bago pala tayo mag-umpisa mga bossing, yung ating presyo na sasabihin sa inyo is labor lamang, hindi kasama yung materyales. Okay? Labor lamang. And then, hindi kasama yung ating mga electrical works. So, nakabukod yun mga bossing. So, bali kisame lang talaga yung ating pag-uusapan sa video na to. Okay? So, yung ganito mga plain ceiling or yung mga kisame na pantay lang, walang design, walang tambol, walang cove, walang drop, okay? Walang shadow, walang kornisa. Ito ang price nito kalimitan mga bossing ay nagpa-price range siya sa 200 to 250 pesos per square meter. So yung square meter mga bossing, isang metro kwadrado. For example, meron kayong kwarto na 3 by 3 ang laki. So 3 by 3, so 9 square meter siya. So kung siya ay pepresyohan sa inyo ng 200, o so 9, i-multiply nyo sa 200. So ganon yung ating pagpepresyo ng pakyawan pagdating sa kisame. So dun naman sa namamakyaw mga bossing ha, so sa nagpapagawa, once na namakyaw sa inyo or kinontrata sa inyo ng isang manggagawa yung kisame, automatically provided niya lahat ng gamit like barena, grinder, lahat. Okay? So kasi pag nagpaarawan ka kasi, minsan yung barena, ikaw pa ang aarkila, yung nagpapagawa. So kaya naman pag ikaw ay nagpapakyaw na, automatic, yung barena, lahat ng power tools at mga manual tools ay sagot na ni manggagawa. Hindi siya pwedeng manghihiram, hindi niya pwedeng sabihin na arkila po kayo ng ganon. Hindi, huwag kayong papayag. Yun ang rules natin, okay? So yan yung ating price range from plain ceiling, 200 pesos to 250. And then pagdating naman sa mga box type, okay? Box type ceiling or yung mga kisame na mayroong mga tambol sa gilid or sa gitna. Okay, kalimitan ang presyo nito ay umaabot ng 400 to 500 pesos per square meter. So bali hindi na tayo maglilinear meter para hindi kayo nalilito sa presyuhan. Kasi yung iba kasi nagpe-presyo ng per square meter tapos bukod pa yung linear meter. Okay, so ang ginawa na lang natin per square meter na lang yung ating presyo para isang kwentahan lang, hindi kayo malilito, okay? So ayan, box type design, box type ceiling, 400 to 500 pesos, okay? So ngayon naman, dumating naman tayo, dumako naman tayo dito sa cove ceiling design. Okay, ito yung cove ceiling, ito yung pinaka-popular na kisame natin ngayon, na sikat na sikat itong ating cove ceiling dahil may nakatagong ilaw. So ngayon, ang price range nito mga bossing ay umaabot ng 700 to 1,000 pesos per square meter yung ating cove ceiling design. Okay, so paano naman pag merong another details or design sa mga gitna? Bukod sa cove ceiling, tapos merong trellis, ayan, yung nakikita nyo tatlong parang stripe, okay? Meron minsan may dalawa, apat, okay? Ang tawag dyan is trellis or yung pinaka-sinturon ng ating mga cove, no? So umaabot na siya ng 1,100 to 1,300 pesos yung price range ng ating mga cove na merong trellis. Okay, so pag naman medyo mas madetalye pa dyan. Okay, so halimbawa mas meron na tayong cove, may trellis, and then may design pa sa gitna. Okay, may mga drop ceiling pa tayo, di ba? Yung ating mga false ceiling. So bali aabot na yung price range niya to 1,500 to 1,700. Okay, pagdami ng detalye ng ating mga kisame, pagmahal ng presyo, lalong-lalo na kapag lumiliit yung detalye ng ating mga ceiling, eh mas nagiging mahal dahil nagiging mas matrabaho yung paggawa ng mas maraming design na kisame kumpara dun sa ating plain ceiling lang. Kumpara nyo yung presyo natin umabot na 1,700 dun sa mga madetalyeng kisame, samantalang 200 to 250 lamang yung plain ceiling. So yun yung difference nila mga bossing, okay? So pagdating naman dito sa PVC ceiling natin or yung isa sa pinakasikat ngayon na PVC ceiling. Okay, so bale ang per square meter na kinukuha ko nito, pag halimbawa plain ceiling lang, umaabot to ng 300 to 400 pesos. Okay, mas iba yung price nito kumpara doon sa ating mga board. Okay, kasi medyo matrabaho kasi yung paglalagay ng molding nito at saka isa pa, maliit lang siya. Okay, hindi siya ganun kalaparan. And then dapat maselan at maingat ang pagtatrabaho ng mga PVC ceiling dahil ito'y finish na, so hindi natin ito kinakailangan magasgasan, maselan itong trabahuhin. Kaya naman mas mataas yung price ng ating PVC ceiling installation kumpara doon sa mga board na pinipinturahan pa. Okay lang na kahit kumilos ka ng bara-bara, okay, mabilis, okay lang. Pero ito kasi maselan. So pagdating naman sa may mga design na, mga box, tapos may cove na, ang presyo nito mga bossing umaabot na ng 1,400 to 1,600 yung price range niya per square meter. So ganun yung presyo ng ating mga PVC. And then yung ating spandrel naman or yung ating outside ceiling, yung mga kisame natin sa labas ng bahay, sa mga bulada. Okay? So bali ito, per metro naman to.
Ang haba niya is, ang susukatin natin hindi na per square meter, per metro. For example, 10 metro yung lalagay natin o 10 metro yung kukwentahin mga bossing. Kahit gaano kalapad yan, basta per metro. So pag ang bungalow na bahay, so mababa, ang price range ng ating spandrel is nasa 350 to 450 pesos yung ating bungalow. So pag ngayon, pag tumaas na yan sa second floor, mataas na. So siyempre, gumagawa tayo ng andamyo, may scaffolding na tayo, may additional price tayo. So maabot na yan ng from 500 pesos to 600 pesos. Yan yung ating price range mga bossing. Okay, so at syempre, pag mas mataas na mas mataas, mas mataas din yung price natin. O, so yan yung ating mga detalye mga bossing dito sa ating ceiling works. Okay, so kung gusto niyo mangontrata ng kisame, ayan, ito na yung konting sample ng price dito sa ating video. So yung iba, hindi ko alam kung magkano yung presyo, pero ito yung presyo na kalimitan na ibinibigay ko sa mga nagpapagawa sa akin mga bossing. Okay, so gaya na sabi ko, hindi ko alam yung presyo ng iba. So yan lang mga boss.